Kamusta mga kaguro at mga kachika? Andito na naman tayo sa una nating video sa taong ito. So, sa video na ito ay ipapakita ko sa inyo kung paano ba mag-grocery dito sa America, lalong-lalo na sa Walmart. Ito yung sikat na parang mall siya na nandyan na lahat, no? Yung kakailanganin mo, andyan na lahat. So, ganito pala sila dito, mga mga Mars, kapag bibili ka, ikaw yung magpa-punch, ikaw din yung magpa-pack sa mga binili mo, kahit gaano karami pa yan. Meron naman silang mga cashier dito, pero konti lang talaga. Mostly is self-checkout. So, ikaw yung magbabayad, ikaw lahat, ikaw magpa-punch. Siyempre, ikaw talaga yung magbabayad. Ikaw magpa-punch, ikaw din yung magpa-pack. Hindi katulad sa atin dyan sa Pinas na kailangan, kailangan natin ng mga cashier, daming mga packers, tsaka wala na masyadong pera na ginagamit dito mga Mars. Usually, gumagamit na lang sila ng card. Swipe ka na lang, tap, at tsaka uh, slide ba yon yung tawag? So, nung una talaga naninibago ako kasi hindi ko alam kung paano gamitin yung card. Pero matututunan mo rin ha kapag tumatagal ka na dito. Hindi, hindi pa naman kami masyadong matagal dito. Uh, four months pa lang kami dito, pero pinag-aaralan pa rin namin yung mga paano ba ginagawa nila yung mga gawain dito. So maganda pala dito mga Mars, andyan na lahat. Tapos para, pa, parati sila mayroong clearance, lalong-lalo na kapag may mga uh, holidays like Christmas, uh, Thanksgiving, mga ganyan. So bumibili kami ng mga groceries para sa ngayong linggo naming konsumo. So, ganyan lang yan kaliit mga Mars, pero ang budget namin is fifty dollars lang. Kaya lang, umabot pa rin kami ng one hundred twenty dollars. Malaki na rin yun kung ikumpara natin sa Pinas. Pero, ox na ox pa rin yan. Bud- babudgetin na lang namin. Marami din naman kaming kakain yan. So, ayan nga, nasa Walmart kami at mula sa New Mexico, bumiyahe pa kami ng Colorado.